Welcome back mga guys. Ituturo ko sa inyo ng step by step kung paano i-bypass ang Samsung Galaxy Grand Prime Plus pag ito ay na-reset at hindi alam ang Google account. So, sundin nyo lang ang step na gagawin ko. Kailangan nakakonect yung cellphone nyo sa Wi-Fi na may malakas na internet connection. So, ang gagawin nyo guys, itap o pindutin nyo ng tatlong beses yung home button. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tapos mag-draw kayo ng letter L sa screen. Ayan. Walang nangyari. Ulitin lang natin. Pindutin nyo ng tatlong beses yung home button. Ayan. So mag-guhit kayo ng letter L sa screen ng cellphone. Hintayin nyo lang. Okay, ayan. Lumabas na. So nandito na tayo sa TalkBack tutorial. Then draw kayo ulit ng L. And then double tap nyo yung TalkBack settings. Okay, ayan. Then pindutin nyo ng tatlong beses yung home button para i-disable yung TalkBack settings. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, TalkBack turn off. Okay, then hanapin natin yung text to speech settings para i-tap natin yun. Text to speech settings, ayan. Pindutin nyo. And then tap nyo doon. Then tap nyo pa ulit. Isa pa. Okay, ayan. Nandito na tayo sa settings ng cellphone. So, punta tayo sa user manual. Okay, cancel nyo lang yan. Okay, yan. I-tap nyo doon sa taas. I-tap nyo lang, okay. And then, type nyo ang b n rom dot net slash bypass. b n rom dot net slash bypass. Okay, ayan, naglabas na yun. Hintayin nyo lang. Loading pa. Okay, ayan. Dito na tayo din. I-tap nyo yung Android eight to nine gam para i-download. Ayan. Then tap nyo rin yung F R P bypass A P K para i-download na rin.
Ayan, starting download. Then punta tayo sa bookmarks. Tap natin yung bookmarks. Then punta tayo sa history. And then download history. And then ito na yung dinownload natin na mga apps. Install lang natin settings. Then on nyo lang yan. Uncheck nyo yan. Then okay. Then install. Okay, pindutin lang yung done kasi na-install na yung Google Account Manager.
Then install naman natin ulit yung F R P bypass. Ayan, install. Okay, open lang natin. Click niyo yung open. Ayan. So pindutin niyo yung tatlong dot sa taas. Ayan, then browse and sign in. Then okay. Then okay, ayan. So pwede na tayong mag-login ng bagong Google account natin. Kung wala tayong Google account, pwede tayong mag-create account. Ilagay niyo lang yung Gmail niyo. Kung may sarili kayong Google account. Kung wala, i-tap niyo lang yung create account. And then yung password ng email niyo. Okay, yan. Signing in na yan siya. Then, i-long press niyo yung switch ng cellphone niyo para i-restart yung cellphone kasi naka-sign in na yung Google account. Long press ng switch. Then, restart. Okay, ayan. Hintayin niyo lang kasi medyo matagal. Kung may mga cellphone kayo na na-reset tapos hindi niyo alam ang Google account, ganito lang gawin niyo. Kung may mga cellphone kayo na Samsung Galaxy Grand Prime. Kasi iba-iba yung paraan kung paano i-bypass ang bawat model ng Samsung. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, subscribe ka na para updated ka sa mga bagong video na upload ko. Then ngayon, pwede na tayong mag-start. Start. Next and skip na lang ang gagawin nyo ngayon para makapunta tayo sa menu.
So maraming salamat sa panonood sa video na ito. Sana nakatulong o makatulong sa inyo ang video na ito sa mga problema niyo sa inyong cellphone. Sundin niyo lang kung ano yung gagawin ko dito para ma-bypass niyo yung cellphone niyo at makapunta na kayo sa menu ng inyong cellphone.